Mabilis at matipid ba sa gas na scooter ang gusto mo? Baka ito na ang hinahanap mo, ang Honda Click 125. Silipin natin ngayong araw. Tara! Honda Click 125. Agaw pansin talaga ito pong kanyang daytime running light na parang nagsisilbing kanyang mga kilay. Located naman po rito sa bandang itaas ito pong kanyang LED na turn signals. At pag ating tinitigan ito pong kanyang main headlight, nahahati po ito sa dalawa at naka full LED na rin po ito pong kanyang high beam at low beam. At mayroon po siyang M-shape design dito sa bandang gitna. Nakaterno po yan dito po sa kanyang M-shape na handlebar cover. At may nakalagay naman po rito na Honda decal in white color. At ito po ay gumagamit ng traditional telescopic fork na black color, equipped with single rotor disc brake na flower design, with single pot caliper na black color. Tokiko po ang brand name niyan. At ito pong kanyang cast wheel is matte brown color. At mayroon pong sukat ang kanyang gulong rito po sa harapan na 90 by 80-14. At ito po ay naka-tubeless na. Naka fully digital po ito pong kanyang meter panel display. At dito po sa bandang itaas, nandirito po yung kanyang mga light indicators. At mayroon po siyang 2 button selector dito sa ibaba. At mayroon po siyang Honda logo rito sa gitna. At pagdating naman po sa kanyang mga button selectors, mayroon po itong high beam and low beam, horn at turn signal selector. Habang dito naman po sa kabila, nandirito po yung kanyang electric starter. Itim po ang kulay nito pong kanyang mga handle grip at black color din po ito pong kanyang mga brake levers. At ang kagandahan po nito pong Honda Click ay meron na po itong park brake lock. At pagdating naman po sa kanyang ignition, ito po ay gumagamit ng mechanical key. Mayroon na rin po siyang shutter lock key for safety purposes. Included na po rito yung kanyang set button. At mayroon po itong two front pockets. Open po itong kabila. Maluwag din po yan at pwede po nating paglagyan ito ng coins or gloves. Habang dito naman po sa kabila, mayroon po itong door na pwedeng buksan. Palalim po ito at kasya naman po rito ang mobile phones. At ang kagandahan po niyan, mayroon na rin po pala itong built-in na USB Type A port. Gagamit na lamang po kayo ng USB cable ay makakapag-recharge na po kayo ng inyong mga dalang mobile phones at gadgets. At dito po sa bandang gitna, mayroon po siya ritong utility hook na pwedeng pagsabitan ng ating mga pinamalengke na plastic bags. At ito naman pong kanyang floorboard is malapad din po ito. At mayroon naman po siyang rubber cover on top na anti-slip kaya hindi ka dudulas rito. Located naman po rito sa kanyang floorboard, ito pong kanyang battery compartment.
At ito pong kanyang upuan, malapad po ito at malambot din. Black color naman po ito pong kanyang seat cover. At ito pong kanyang integrated na grab bar is matte brown color po ito. Makapal kaya matibay. Buksan naman po natin ito pong kanyang upuan. Maluwag din po ito pong kanyang seat storage. At kasya naman po rito ang isang half face helmet. Bukod dyan ay marami na rin po kayo ritong mailalagay na mga personal na gamit. Dito na rin po located ito pong kanyang fuel tank. At ito po pala ay mayroong fuel tank capacity na 5.5 liters. At mayroon naman po itong fuel consumption na 45 km per liter. Ang Honda Click 125 ay meron po itong seat height na 769 mm. Habang mayroon naman po itong ground clearance na 131 mm. Ngayon naman po ay susubukan nating sakyan para maipakita ko sa inyo kung gaano nga ba ito kataas. Para po sa mga magtatanong, ang height ko po ay 5'6". Ito na lang po yung gawin nyo pong reference. Lapat na lapat po yung aking mga paa, kaya masasabi ko na talagang komportable po ito para sa mga tulad ko na 5'6 in height. At sa tansya ko naman ay kayang-kaya po itong maabot na mga 5 flat and above. Ito pong kanyang side profile, napakakinis, no? Ang flawless tignan dahil nga po wala po tayong makikita rito na decal. Ang nakalagay po rito is 3D emblem po na Click. Chrome color po yan. At ito po pala ay gumagamit ng side stand engine cut-off switch. Once po na naka-engage itong kanyang side stand ay hindi na po mag-i-start ito pong ating scooter, kaya very safe po yan. Metal naman po na tubular, ito pong kanyang center stand. At ito pong ating pillion step para po sa ating back rider, metal po ito, tapos nagkaroon po siya ng rubber cover on top na anti-slip. Ito pong kanyang CVT cover, black color po ito at may naka-intact naman po rito na Honda. Itim din po ang kulay nito pong kanyang airbox cover. At may nakalagay naman po rito na ESP, also known as Enhanced Smart Power. At ito po ay gumagamit ng single shock absorber para po rito sa kanyang rear suspension. Glossy black naman po ito pong kanyang coil spring. At ito po ay equipped with drum brake para po rito sa kanyang rear braking system. Matte brown color po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito sa likuran ay meron pong sukat na 100 by 80-14 at tubeless na po ito. Silipin naman po natin ito pong kanyang taillight. Patulis po ang pagkakadisenyo nito pong kanyang taillight at naka full LED na po ito pong kanyang brake light. Nakaseparate naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals. Meron na po itong plate light, may added light reflector dito sa gitna at may nakalagay naman po dyan na Honda decal in white color. At ito pong kanyang rear fender, ang kanya pong nagsisilbing plate holder.
At ito pong kanyang pipe, black color po ito, itim din po ito pong kanyang head protection guard. Habang gray color naman po ito pong kanyang tip at mayroon naman po itong single exhaust. Mayroon na rin po pala itong integrated na mudguard para hindi po matalsikan yung other body parts nito pong ating scooter. At ito po ay equipped with liquid cooled para po rito sa kanyang cooling system. At pag-usapan po natin ang kanyang engine specifications. Ang Honda Click ay meron po itong 125 cubic centimeter engine displacement. Naka single cylinder, single overhead cam, 4-stroke with 2 valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na 8.2 kW at 8,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 10.8 Nm at 5,000 RPM. At ang presyo po ng Honda Click 125 Special Edition ay nagkakahalaga po ito ng 86,430 pesos. At kung gusto mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng 4,000 pesos. At mayroon po itong monthly installment na 4,347 pesos sa loob ng 3 taon. At mayroon po itong rebate na 200 pesos kapag on time ka na nagbabayad.